Time para maging distraction also dito sa flood control. Now, they're gonna switch up the story back to the Dutertes. Babalik tayo doon sa uh, drug war. Plan A nila kasi, yung uh, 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 P I, People's Initiative, didn't work. Ano? Pumalpak. Uh, plan B, impeach Sara. Manalo sa Senado, win as many Senate seats as possible, and then remove Sara Duterte. Didn't work. Natalo sila sa, sa halalan. And uh, Plan C, eh, ilagay, iluklok si Remulla bilang uh, ombudsman and then file cases against Sara Duterte para hindi siya makatakbo sa twenty twenty-eight. Fizzled out. So, anong gagawin mo? <laughs> Go back to Plan A. No? Balik ka doon sa drug war. At uh, ikulong mo, mag, uh, subukan mo uli na mag-create ng story about drugs connecting now Sara Duterte to the drug war. At labuin mo na ng labuin yung istorya na ito hanggang makalimutan na ng mga tao kung ano ang totoong nangyari sa Pilipinas. Ganun ka tayo katanga sa isip ng uh, gobyerno sa kasalukuyan. Nalilituhin lang tayo sa dami ng mga istorya and then malilimutan mo na kung anong nangyari. Naaalala niyo pa ba si Paulo Tantoco? Kung medyo nalilimot niyo na siya, well, gumagana ang operation ng gobyerno. This disinformation and this information manipulation, gamit po pati ang mainstream media, may be working against you. And that is why it is